So yan na nga, proven mga kachong, mga guys, number one pa lang pero super lamig na. Okay. Super lamig mga kachong, number one pa lang. Hindi gaya dati, number three kagad eh. Super ingay sa loob. So yan mga kachong, mga guys. Solid ah. Solid.
So, ayan mga kachong, mga ka-guys, sa kasalukuyan ay nilalagyan ng preon yung kotse, ano. So, yan, number one nga pala, no? Medyo malamig na. So, mukhang ayos to. <laughs> Kaya ang galing, ano? So, yun nga lang, medyo may pagkamahal nga lang yun, yung pagpagawa ng aircon. Pero mas uh, mura naman sila kaysa sa, ka, sa kasa, no? So, medyo ang bilis din ng pagkatrabaho nila. So, isa sa mga sikat, no, na mga umaayos ng aircon dito sa Calbayog, no, si Sir Manny. Sir Manny Pacquiao, <laughs> charot. <laughs> Yan, lumalamig na nga, oh. Ang galing. So, nilinisan lang pala ng ano,